Yung mga katribya, uh, ipapasyal po natin yung ating mga katribya dito sa ating kalamansi.
Ah.
Aha. Ito po, ako na ito eh, napitas na ito kala tatay.
Ah.
Oo, ito, nasa apat na taon na ito na mahigit.
Taon.
Ito yung unang ginamitan ng organic ni sir, na kung saan hindi nagbago yung kanyang itsura na berde, tapos continuous kayong kanyang pamumulaklak.
Meron, meron ka isang mga panahon.
Opo. Ah, tapos dahil pa rin nakuha ang bunga kahit na yan ay nakuha pa. Sige po, dito tayo.
Sa average po, mga sa isang taon, mga isang, sa isang puno, mga ilang kilo pong nakukuha niya dito, sir?
Uh, ay dito po, pag halimbawa ganito yung kanyang size na, pwedeng kumuha ng mga fifteen kilos yan. Pag halimbawa sa isang bungahan.
fifteen kilos?
Yung mga katribya, uh, ipapasyal po natin yung ating mga katribya dito sa ating kalamansi.
Ah.
Aha. Ito po, ako na ito eh, napitas na ito kala tatay.
Ah.
Oo, ito, nasa apat na taon na ito na mahigit.
Taon.
Ito yung unang ginamitan ng organic ni sir, na kung saan hindi nagbago yung kanyang itsura na berde, tapos continuous kayong kanyang pamumulaklak.
Meron, meron ka isang mga panahon.
Opo. Ah, tapos dahil pa rin nakuha ang bunga kahit na yan ay nakuha pa. Sige po, dito tayo.
Sa average po, mga sa isang taon, mga isang, sa isang puno, mga ilang kilo pong nakukuha niya dito, sir?
Uh, ay dito po, pag halimbawa ganito yung kanyang size na, pwedeng kumuha ng mga fifteen kilos yan. Pag halimbawa sa isang bungahan na marami po siya.
fifteen kilos? Hmm.
Tsaka yung uh, masusunod po niya yung laki ng uh, bunga. Kasi kumisan, kaya mababa ang nagiging kilo niya pag pipitasin mo siya ng maliliit.
Hmm.
Kasi yan, merong talagang husto po ng laki ng uh, kalamansi.
Hmm.
Ah, tara, dito po tayo.
Yes.
Ayan, yung kuwan natin, i-spray pa ng damo yan.
Ah, napisa, napitasan na po to, sir, pero ang dami pa siyang ano, oh, maliliit.
Opo, napit. Oh, marami pa mga maliliit yan. Oh, marami pa po siyang mga bulaklak. Ay, bulaklak po na yan.
Ano po pandamo ang ini-spray nyo dito, sir, pagka ano?
Opo, herbicide lang din po ginagamit natin dyan.
Hindi naman po makaka-apekto sa ano.
Anong, anong herbicide po yung brand ng kon, sir?
Ay, hindi po. Hindi po nakaka-apekto siya. Aha. Ah, meron naman tayo dyan ginagamit na rain fire or yung uh, yung gasero.
Gas, ay, wala po sa amin. <laughs>
Aha. O kaya yung tech burn.
Attic burn.
Aha. Ito, ito naman po yung sa akin, tatlong taon.
Butterfly.
Tatlong taon.
Ito, tech burn po itong ginamit natin dito. Tapos yung ating, uh, may halo po tayong agroxon para po doon sa mga malalambot na yan.
Mm.
Ah.
Ngayon, hindi naman nakakaapekto sa kalamansi yan. Basta, wag nyo lang po paaanggihan yung kalamansi.
Mm.
Halimbawa, ang pag-i-spray po kasi ng herbicide, dapat dyan maumaga. Tapos, i-consider nyo rin po yung panahon. Baka mamaya mag-spray kayo, eh, umuulan. Hindi pa pwede.
Mm, oo, eh, oo nga.
O, halimbawa, ganito. Basta't matuyo kaagad sa dahon po yung herbicide, mamamatay siya. Ang masama lang, nag-spray kayo, tapos umulan, hugas yun.
Umulan.
Kaya gano'n. Eh yan, okay siya dahil ah, pag ginrass cutter natin siya, eh malaki po ang magagastos natin sa gasolina. Hindi kagaya pag herbicide, pataba niya rin yun sa kalamansi. Dahil nakukuha na siya, eh, mabubulok yan eh. Ito eh.
Opo.
Mga halos dalawang buwan yan na mamamatay. Tapos tutubo uli. O, di, kuha mo uli siya, eh, herbicide. O, ganun ako yun. Ito, yung mga kalamansi natin, ayan o, meron pang mga natirang mga hinog. Nakatsyempo po tayo rito ng two thousand fifty ang isang bag.
Ilang kilo po yung isang bag, sir?
thirty kilos. Mm.
Ibig sabihin nasa seventy, seventy.
Oo. Kaya halimbawa, yung kuwan ninyo, kalamansi nyo yung one hundred na puno na yun, pagka yung tagay mag-harvest na kayo doon, yung magiging kalakasan nun, pwede kang kumuha ng mga nasa twenty bag to thirty bag. Depende doon sa uh, edad tsaka sa dami ng bunga.
Hmm.
Ah, ganun ang kuwan niya.
Maganda, premium.
Eh, tsaka ang kalamansi, continuous po ang kanyang pamumulaklak. Nung ating ginamitan to ng organic, habang umuulan siya, habang nagtutubig ka, tuloy-tuloy yung kanyang pagbubulaklak. Oo.
Ito pong itim na ito, hindi po ta, ah, okay lang po ng
Ah, okay lang yan dahil po yan noon ng tag-araw po kasi, ang isa sa nagiging problema ng magkakalamansi, yung dapurak. O, tapos yung white flies.
Bakurak po.
Kasi kami noon, pagka halimbawa malalaki na mga bunga nito, hindi na namin kami nag-i-spray na.
Um,
Kasi malapit ng pitasin eh. Kumbaga yan, magsasayang ka na lang po ng uh, tawag dito, ng gamot.
mm.
Ngayon yan naman, mahuhugasan naman na siya at mapapalitan naman na yan sa tagulan.
Insekto po ang may gawa pala niya.
Oo, insekto yun. Kasi diyan na nga kung minsan nagkakaroon siya yung umiitim ang dahon, white flies yun. Yan yung mga sumusugod sa mga pil-, pakwan, melon, oo, sa talong, meron yan.
Mm. Oo, sa, sa talong po meron yan eh.
Aphids, yung aphids na.
Oo, yung mga aphids po na yun. Eh, wala po yun. Yung lanit lang po yung ginagamit natin doon.
Ito po yung pan sa herbicide din po ito.
Oo. De, yan po yung ating papaalisin. Ito yung tinatawag nating kalamandarin.
Ah,
Ito yung pinuputol sa ilalim.
ah, yan. Ah, kaya iba yan.
Oo, ito yung original. Mm-mm.
Yung original na po niya.
Original na puno.
Ah,
Kailangan puputulin natin sa kuwan.
yan yung tinatanggal, hindi yan.
Yan ang tinatanggal natin.
Mm.
Oo. Eh, minsan eh, nakakakuha na ko rito eh. Marami-rami na tayo natatanggal. Minsan pag tinanggal mo, tutubo uli siya.
Mm.
Kailangan yun ang lagi mong titingnan. Agapan.
Mga ganito bagong
Bong.
Oo.
Yo.
Oh, yan. Yan naman yung pinagkukunan ng mga pinagdudugtong ng mga nagpupunla. Yung diretso na yon. Pero nagbubunga rin yan. Iba, tinatanggal yan.
Ah.
Ah, kami, di na kami nagtatanggal. Di na kami nagpo-pruning dyan. Inaalis lang natin dyan yung mga sangtuyo. Ay, ganun siya. Eh dito, makakakuha pa kami ng kalamansi dyan ako na mapipitas. Pagka napitasan na siya, papalaki uli kami. Ay, lalo na ito, pag lumaki itong mga bukong mga maliliit niya, marami na uli yan.
<chuckles> Ang dami na.
O, kaya lang, oh, panahon ng kalamansi, mga buwan ng August saka September, mga nasa five hundred ang per bag noon.
Mura.
Pero ganoon pa man, konti lang ang gastos namin.
Oo.
Dahil ang gastos lang namin, ito lang, pamatay damo. Kaya sulit pa rin ang kuha niya. Doon sa Zambales, wala pa akong ganong kalamansi nakikita doon.
Oo, yun nga po. May may nagsasabi nga po sa amin gusto daw eh, wala po kaming tanim sabi ko.
Oo, konti pa lang po doon.
Kaya ito na
Oo, sa Castillejos, yung amin dineliveran doon ng kuwan, ng pataba, siya pa lang ang meron yatang malalaking kalamansi doon.
Sino pong
Ah, Elvira ang pangalan niya eh. Yung mayroon siyang isang, mahigit isang ektarya kalamansi niya. Baka nasa dalawang taon na siguro yun.
Oo, hmm.
Yun yung kuwan niya, unang alaga. Ah, saan po ba kayo sa Castillejos?
Ah, San Pablo po.
Ah, San Pablo.
Hindi ko lang alam kung
Kasi meron papasok doon, napakaluwang na lupa. Yung pinasukan din namin. Oo, tapos may mga mangga. Oo, tapos meron mga kamutihan, yung mga nadadaanan namin bago yung doon sa...
Oo. Hindi ko lang alam kung kung saan barangay si
O yun niya, baka nakalimutan ko na yung barangay niya. <laughs> Kasi pag nandun kami, sinusundo na lang kami doon sa highway. Tapos nakukuha kami doon sa lugar niya.
Ah.
Parang meron, parang merong resort na puntahan doon na medyo malapit sa kanila eh.
Balaybay? Oo, baka sa San Agustin, ah.
Ay, siguro, kasi yun na, parang may nakita kong gano'n na farm na kuwan eh, parang style resort eh.
Hmm.
Manggahan.
Oo, manggahan. Nandun, nandun sa gawin na yun yung kanyang farm.
Doon sa may D A, tapat niya.
Oo, yun yun. Yun yung tinesting natin yung sabi nga nung kuwan, hindi daw mamumulaklak yung kalamansi pagka nalililiman.
Ay paano po sir, halimbawa yung mga fertilizer niyo ang gawa dito, eh halimbawa wala naman po sa market yan siguro.
Oo.
Mm, ah, wala pa po tayo. Pero yung ating mga kuwan dito, yung mga subscriber, dito sila, sumasadya sila kumukuha.
Paano ho makaka-avail niyan?
Minsan maramihan na. Eh, kasi yan, pag-aaralan pa ng D A.
Ah.
Kasi kumuha ng sample na yung D A nito para pag-aralan kung sakaling na ito'y eh, magustuhan nila, yan ang gagamitin ng mga D A. Yung pataba na yan. Eh, kasi nung mag-apply si Sir Marvin ng license ng pataba na yan, eh, ang gusto pala ng uh, government, lulutuin yung pataba mo. Eh, pag niluto mo, dinala mo doon sa machine, eh, yung mga probiotics, yung mga microorganism, mamatay na.
Ah, <laughs> ay wala na.
Eh, ano pa yung pataba, no? Kaya hindi niya ikinuwan sa kawan.
Eh, Ito sir, mga sa experience mo, anong mga buwan ang medyo maganda-ganda ang presyo ng kalamansi, sir?
Mm-hmm. Ito po ngayon, ang mula po noong mag-umpisa ang November, December, January, February, April, medyo bumaba ang kalamansi kasi sabay-sabayan po ang bunga eh. Pero itong Mayo, itong June, presyo nasa libo pa kalamansi. Hanggang maaari baka itong katapusan na ito ng June, tumaas pa ang kalamansi natin. Depende pa rin po yan doon sa magiging dami ng bunga po ng mga nag-aalaga. Pero kadalasan po ang uh, bagsak talaga ang kalamansi August and September. Yan lang ang halos talaga na dahil yan ay panahon ng kalamansi.
Panahon. Itong May po kasi naulan na, nagmamumulaklak yan.
Opo, na tsaka kawan niya eh, bunga pa ng mga alaga po yan. Yung kasing August and September, ito na nga po yan, yung mga bulaklak na umulan ng malakas, naglabasan ng mga bulaklak ng kalamansi, alagaan mo at hindi mo alagaan niya, magtutuloy ang bunga niyan.
<laughs> Kaya marami.
Oo. Kaya yun yung tinatawag na panahon po nila.
Hmm, pan yan ang panahon niya. Pero pag October yan, magmamahal na naman po yan.
Opo. Opo. Pag September, first week ng October, medyo aangat na ng konti.
Hanggang December oh. Ah,
Sa second week ng October, dyan na uli sisipa ang presyo niyan.
ah, di ibig sabihin, halos dalawang buwan lang mura ang kalamansi.
Opo, halos dalawang buwan lang. Iba-iba. Kung minsan, nasa June or nasa July, depende. Kasi halos ang pinakamababa lang ang presyo ng kalamansi ay limandaan eh. Pero ganun pa man, mahal pa rin yun. Pero pagdating sa tingin, mahal pa rin siyempre.
Oo.
Dahil ganun ang kuha niya.
Oo, pag limang daan nasa fifteen pesos per kilo, no.
Opo, ang kuhanan po yun sa may puno.
Oo.
Ganun. Ah, tara, tara po tayo.
Hmm.
Na kasalukuyang nililinis natin kalamansi at dahil napunta tayo ng Samar.
Oo na po. Ah, ma- malayo-layo po kayo.
Opo, saka sa Masbate. Yep, sa Mindanao, narating po natin ang Mindanao, gaya po dyan sa Davao. Davao Oriental. Opo. Ay sige po ma'am, kuha na lang po kayo dyan. Oo. <laughs> Kuha na po kayo ng pangkuha ninyo. Dapat pala nagdala kayo ng supot eh.
Ha?
<laughs> Oo.
Vlog na naman eh.
Ayan oh.
Ibablog ni ko ni Ber.
Ayan, ayan ang maganda eh, pagkuha ng kalamansi oh. Ayan, yung stainless na ito na nga, ito itong hagdan.
<laughs> Naisip, naisipan.
Oo, pang matibay pala ito. Eh. Ilang taon na po nanay yung kalamansi nyo na yan?
Ay, mahigit na yata sampu ito.
Ah, palagay ko mga nasa fifteen years na yan, ano?
Ay, maaari. Kasi tagal na, ka, di, bago pa lang kami dito nung tinanim namin to.
Ah, nung naitanim na po yan, ano?
Mm.
Mm-hmm. Kaya namin ito, yun yung grafted siya. Lalaki ng bunga, oh.
Oo.
Ayun oh, tataba oh.
Yung mga seedling diyan pinutol namin, ang lalaki lalo.
Ah. Ayun yung mga nakaraan ano.
Ay ano, yung tabing bahay, ayan tabing daan.
Mm.
Aming ano, lalaki ng bunga, nakaka Ah, nakakatuwa.
Ayun yung, yung mga seedlings, oh, nawala na nga. Mm, nagbunga na rin siya. Kaya lang marami lang tusok-tusok.
At hindi naman, kaso napakataas, hindi hindi maaabot, oo.
Ah, mataas na, hindi na kayang abutin. Kailangan sungkitin.
Hmm, ano, masisira naman pag sinusungkit.
Mm.
Pinutol namin yung katawan para sumuloy ng mababa.
Mm. Ayun, ang lalaki ng bunga, ano.
Kaya naman sila tumataas kasi nakikipagtaasan sa mga, oo, mga niyog.
Oh, sa mga nyog, mangga.
Eto nga, akala ko nga mamamatay na 'to dahil may edad na eh. Eh, sige pa rin, hindi naman namin pinapalitan.
Mm. Ma matibay po yun, maabot po ng mga thirty years yan. Mahigit. Ang mm.
Dami nang nakuha rito eh, dami nang naibunga.
Kay Tiyo nga po yan, eh, suki na kayo dyan, ano.
<laughs>
Isang puno lang yan, ano.
Oo, dami nang nakuha.
Oo.
Binibigay ko lang kila Tiyo.
Kaya nga, lalo pagkamahal po ang kalamansi, ginto yan.
Oo.
Eh, per, per piraso, lalaki ng bunga, eh.
<laughs>
Yeah, bunga na ng konya, natagulan. Eh, marami.
Kung maaabonohan pa 'to, lalo na ne.
Ah, oo. Lalo pang makukuha niya. Lalo kukuha ng isang bag yan pagka ganyan kalaki. Pag napuno ng bunga. Ayan.
Yan, hindi ko na makita kung nasaan yung bunga. Ah, ito, ang lalaki eh, oh.
<laughs> Oo, sa taas na. Ayan. Ayan, namimitas po yung aking biyanan ng kalamansi.
Kaso malayo na sa, malayo na sa sinulungan, sa patakan.
Uh, dadalhin doon sa kabila. Ayan, ang laki. Oh. Ingat lang po kayo, baka po makuha niyo yung hagdan.
<laughs> Kagalingan nga lang magang ako.
Oo, magaan lang po yung hagdan na yan.
Aalis yan, mangungutang ng panggas.
Yan, ganyan pang pagkuha ng pagpitas. Ha. Ayos ah. Kaya lang pag nakatori kayo dyan, nakakatakot na.
Oo, nakakatakot din.
Oo, makakuha na siya eh.
Para kasing uuga-uga na yung hagdan.
Mm-hmm. Maliit kasi yung paa niya, pero kung kagaya sa amin na sa kawayan, medyo malaki-laki po kung ano, yung hagdan.
Oo. Nakabigla ka kung matanggal yung pinakalak nitong
Ah, opo. Yeah, isa rin din sa kuwan yan. Yan, yan ang delikado sa stainless. Pero sa taas, mataas ang kuwan niya.
hindi, luma, porque malaki. Ayun, nagpipintura doon sa kanilang ano, bumigay, ah.
Oo. <laughs>
Nabulog siya.
Eh, mataas pa naman yung kuwan na yan. Ay, dami bunga sa tuktok eh. Oh.
thirty liters doon?
Mm. Meron siguro mga sampung kilo lahat yan. Kaya makukuha.
Hindi na makukuha, napakataas.
Oo, di na nga.
Nakakatakot.
Pero kaya naman niya, makunat po yung sanga niyan.
Ah, pwede yun, susungkitin na.
Opo.
Susungkitin na lang.
Susungkitin, pwede siya. Ayan, umuwi po muna po tayo rito mga katribya po sa bata sa ating biyanan. Sabay dalaw na rin.
Pagka kukuha ka dito, dito pagka
Electrician mga nagagawa.
Ayan. Ayan, sabay dalaw na.
Sinapugay, pagkakukuha ka naman arawan, isang libo isang araw yun.
Ay, ito pala magkaya.
Ah, kamama.
Mag-isa lang naman siya.
Sinapugay, isang libo isang araw.
Oh, dear.
May, ewan ko kung sa helper niya.